Mahigit hindi nakasama.
Hmm, kit. Oh, huwag niyo tatakutin. Ki- Oh, kita niyo, sinasapot.
Mahigit hindi nakasama.
Oh, sagi may banana kayo.
Ay!
Oh, yung ilaw, yung ilaw.
Ay!
Ay, Barbie.
Ala, ala.
Oh.
Mhm.
Pangagat mo ulo.
Ah, wala pa.
Panggat po ko.
Katas eh, oh.
Nakagat. Pukpukay boy, pukpukay.
Yo, dumali.
Oo. Putang ina ka wala.
Umawi.
Ah, laban.
Hindi makagalaw ang paa, puro sapot.
Umawi.
Patay, nakabawi.
Yan, bawi.
Eh.
Yan.
Galing. Pagkakabawi tuloy.
Yun.
Wala, patay tayo.
Nakagat.
Nakagat pa. Na, nangagat pa yan. Nangagat pa yan.
Galing. Hindi mo katawan mo ba?
Nakagat sa pa, sa puwet.
Ang gagaling.
Nangagat pa yan.
Gusto ko magkatawin. Kaya ano eh.
Yan. Mukbang ka na muna.
Mukbang ka muna dyan. Nakagat sa puwet. Ayo.
Nakagat.
Mapi 50.
Nakagat sa ulo.
Hindi pa.
Nakagat Nakagat sa ulo.
Wala na, wala.
Wala pa.
Asan ka?
Oh, breakin natin.
Break na, break na.
Sige.
Break na.
Nakagat sa puwet.
Hanggang sa buhay.
Ayop.
Ay, hinila.
Bigyan mo na Uy, huwag, baka mo,
Wala.
Butas yan.
baka mo tanggalan ng ngipin.
Butas yan.
Butas yan, boy.
Di pa mo. Para bumitaw.
Ganun na lang. Ah.
Hipi.
Ngipin.
Yeah.
Kay hipe. Wala na to, to.
Wala na, fishball.
Oh.
Yan, ano?
Wala na eh.
Lalaban eh.
Wala na eh. Patay na eh.